sa atong unang pagbasa naghisgot ang naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab og ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan ug daghan kayo mga pagsulay bisan gani ang kamatayon padayon gyud nga himuon niya og mao ang hinungdan nganong ni Kailap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon labi na ang Katoliko stibo kalibutan kay dili manggod usap usab ang desisyon sa Ginoo lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon mga asawa dili ba magusab-usab inyong desisyon sa inyong pag pamana anang inyong bana karon mga bana dili ba magusab-usab imong desisyon sa pag pangasawa anang imong asawa karon ha si girabang file og divorce divorce mga separation sa busab disisyon. hasta kaming mga pare mausab sad damong disisyon, usahay ganahan na sang magminyo nya mga minyo ganahan na sang magpare na ano ba usab usab ang mga babae usahe gusto sang mahimong laki laki sad gusto sa mahimong babay sa usab ang desisyon ngato sa mga politisyan usab usab sang desisyon karon anhi ko nga partido sunod ari na sa kuspikas, uh, karon ako ni siyang suportahan sunod ako na sa ning awayon uh, usab-usab pero kung mag no na ta, dili kita mag usap usab Ug maone ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin o kahayag sa kalibutan. Ang asin parat gid kanunay. Ang hayag kontra ginas ngit kanunay. Mo ginasay mo sa kangit-ngit. Mo di giyod bisan pag-unsa ka itom sa kangit -ngit ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag bisan pagunsa kadaghan sa tubig ibutang ni mos humula ni mos imong asin ang asin magpabilin gina siyang parat muna kung ng asin wa di na gani parat din ana asin ye yeah. lingay mong tupad ing na may kaparat pa ka? <laughs> na Naparat pa ka? Ana hayag pa ka? Kay kana manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuuran, kanunay siyang nagbarug sa likon na baruganan, mo sustinergina. na ay niyad tong niyagi na tong eleksyon sa Mayo na ay nangahibong ngano ang mga ligon na politisyan gipang lang o mga mga bago ana tingali ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba niya kaning, kaning karaan ha usahay magod kita magkadugay magkalaay no magkadugay magkalaay nindot ang muratag bino ba magkadugay, magkalami. Ni kamo mga asawa ron, labi na mong niabot nagtag-train 30 tuig sa inyong bana, sa inyong tanaw. Ang inyong bana nagkadugay, nagkalaay. <laughs> uh, tubagin mo gay. di ra eh. <laughs> Basin og um, nagkadugay, nagkalaay, lami na kayong patyon. <laughs> mo na unsaon man aron magkadugay maganam og kanindot kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo natong tubag sa salmo unsa ipadan ito ipadanag kanako ang imong naong maningkamo taba ang atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban may na sa di mong tupad. Last na lang lingi. Niya pangutan ay na ang akong naong naong baginoo. Hindi na ko naong, Naong baginoo. Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari naong mis nganha sa parishioners. Niya kamo sang mga leader sa gobyerno gikas presidente hangtod Barangay Tanod, naong sa doon taamos ginoo nga nagdanag nganhi sa katawahan nga inyong gialagaran and so on and so forth. Maunay hagit nato niya kon maning na taana suplayantas ginoo sa grasya mo ang atong kinabuhi mag-anam o kalami bisag magkadugay dili magkalaay manindog ta ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako ug nindot kay gasas Ginoo nga ah, gitawag nato gugma nga way tao wa mag kinahanglan ani kanig giingon ni Kristo nga ah, ang labing dakong gugma nga ah, ikahatag sa usa ka tao ngadto ah, iyang mga higala maugyod ang pagpakamatay para sa iyang higalang. Maugyod ang tinuod di ay ngagugma. Giling niya imong tupad yung nadako ng imong gugma. Ang tanang, dako o gamay. Oy, kasagaran sa atong gugma, gawas nga gamay, nipis pagyod kaayo. Dali kayong mawagtang dali keng maguba kana gid untang labing dako nga gugma na dinis atong parokya mga igsuon ang ato dinhing bayad sa sakramento love offering na pagay mangutana nako tagpila man ang love offering father na mo nang gabino ang gabi noong, binuang ta mo adto opisina na ata dihay bracket bracket sa love offering Pero dili na siya mo'y tinood yun na sundon. Pero tagaan lang na ako guide ba? Nga kung nahigugma ka, kung nang litan dito ron, o nahigugma ka, pobre kay ka, ang imong ibayad, kung magpamisa ka, o magpabunyag ba, magpakasal ba, piso, nga to, sa 49 pesos man siguro to, from 1 peso to 49 pesos. Niya kon Uh, dili juga kay e kaporting pobreha pero pobre gyapon maram tang to 50 hangtod sa 99 pesos mura anak. na niya arang-arang ka pagkabutang kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay mamating ito 100 hangtod 499 ya hangtod gito siya nga abot yung kag kung dato ka adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Uh, kanindo itong takon ingon anak, love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kanagi di ay ang pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gitagaan nila sulat ang katong, morabuto sila naglalis, ah, uh, na ang mga leader sa uh, unang mga Kristiyanos, sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang kato mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise o magpatuli likay lang ninyo ang sala kanang mga seremonias nga external sama anang circumcision dili na na sala ang likayan ang tinuod yung sala sama sa adultery kanang pagpamakak kanang tuo-tuo kanang pagkaon anang pagkaon nagihalad sa mga dios-dios ah, kana likayan na siya kay sala mana pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo, ayaw na na Ha ah, padang litanron ikaw inahan ka. Nya nahigugma ka sa si imong anak. Nya imong anak nahigugma sa komputer Unsaon man imo pagsulti siya para dili siya mabugatan. Na moingora kaniya dili tika didan sa pagduwa sa komputer, pero kon mahimo matug lang unta ka sa saktong oras. Ana, siya ma matug kog sayo niya mamata sa kog sayo pero magsige lang yung kog doa sa computer kao oh, sige okay ra sayo niya di na lang mo iskoyla o sama kay mag doa lang yung kog computer aw di okay ra kay ka ng pagundang o iskoyla di mana sa, di mana asa la ang pagundang o iskoyla ang kuya o kung mo ingon kang mo iskoyla pero to ade kas computeran Pero di ka mo iskoy la. Wa kai grado, di mana sa, Ang pagkaway grado, Di ba? Nga naman dahil si Jesus na aday grado. Wa man. Wa man si grado. Sila ganit si San Pedro. Wa man sa tuy mga grado. Di man asala ang pag kaway grado. Ang sala na akay grado pero wa ka mahigog imong isig mau tao. Mauna karon, sa atong mga politicians kasagaran anak nila tagas kay nag mga grado pero maoy mga dagko kayong kawatan sa atong panudlanan nasod. Di ba? Mauna ay sala ang pagpangawat. Pero ang paghigugma, wa makinahanglag classroom discussion ay eh. wa makinahanglan nga moabot yo kagikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na makinahanglan pag ang paghigugma. Ang paghigugma maora gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tagas o grado o katong way grado? Hindi ko no. na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon, niya isog kay istanan, niya makigbuwag na yun, kantong tagas o grado, o kaning way grado. O, oh, kana. Ilingay mong tupad, e eh, nga taas ka grado. Nao taas na grado akong mata. <laughs> Grados mata, eh. Kana, kasagaran yun sa dili mo sunod aning gugma nga anda magpakamatay kanang tagas kay grado pero kanang naanggag may grado kanang naara sa elementary na sa high school minus kay na di kay na sila isog pero kanang naanay gihuptan na labi na yod, mga doktor, mga PhD PhD diha ah, masinghagan lang, lang na mo gamay asa ah, sa pana mo may kinsa man ko nabi, taas o pailog, ang grade 1 o ang grade 6. Oh, taas taas o pailog ang grade 1. Ni grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas taas o pailog? Taas taas o pailog ang grade 6. Nya grade 12 versus na uh, Pasar ni Pasarnas board exam sa pagka maestra kinsa may mas taas taas o pailog? Normally, ang grade 12, taas pa pailong. Niya sa maestra nga ordinaryo nga ni Pasar o sa principal nga na doctoral, doctoral degree kisa may taas-taas nilag pailong. Mas taas og pa pailong tong ordinaryo nga teacher. O, di ba? O niya sa principal versus sa superintendent kinsa may taas-taas pa o pailong. <laughs> superintendent, eh, lagkulismaot tang naong. O niya, sa superintendent versus secretary sa, kisa may <laughs> sa secretary sa deep end may ta sa secretary sa deep versus sa presidente sa Pilipinas kisa may taas taas pa pailom sa pari versus sa sakristan kisa may taas ng pailom muna ang gugma di ay nakasintro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matot pa diri sa atong tubag sa salmo, daigon ko ikaw diha sa kanasuran o ginoo. Daigon ato ang ginoo. Kinsa mangi nakapakita o nindot kaing pagdaig sa ginoo nga nakita aros kanasuran ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo? Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya para man sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod. Gidaig siya sa atong nasod isip hero o gi-recognize po siya sa ubang mga nasod isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio o Guban Pang sa Team Marcos o sa Team Duterte o sa Team Lene na amnaron sila diyan na naglingkod manang uban kinsa ka nila ang dunagyo'y gugma o anda magpakamatay para sa mga Pilipinos? kinsa ka uh, kana mo'y atong suportahan atong iampo kay makahatagin gid nagkaayuhan sa atong nasod samas mga apostoles gipatay nila ang ilang garbo o ilang gitanaw unsay makalipay makadasig sa mga dili hudiyo nga nisunod na sa ilang pagtuo nisunod na sad ni Kristo unsa kay makapalipay sa inyong Paris priest karon ang pagpalit og slat o dili pagpalit og slat murag na agiting alis pagpalit pero kay apike man imong kwarta niya mo palit yung ka 100 pesos ra man atong slat nga ang usa 500 pesos imo ginang paliton bisag wa na kay kaon pasabot naglipay kas priest niya ikaw hapit na kamamatay pagkaway kaon Nya kay imo man ang gibuhat unsa may buhaton sa Ginoo nimo. Ang Ginoo mo ay ni mo supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon og wala ka nang hahanapin pa. Mo na moingon jud ko ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo. Wa jud ko kakita nga nagkalisod. Subon ako ha. Tagayon niya ko ninyo pruiba kung, kung sayo ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa ginoo, di yun magkalisod-lisod. Magsigi lagi na siyang panghatag. Pero ang taong daw, ang taong nga self-righteous, ang taong nga dili yun musunod sa pulong sa ginoo, bisag daghan pa na siyang bahandi, lisod kay na siyang kahintang. Magsigi lang ko ang iyang naong, magkulismaot ang naong, magsigi nagpangagho, bisagwa magtungas o bukid. Magsigi nag... <sighs> Bugat. Bisag matuog na sila, magpalpitit ng ilang heart. <laughs> magpalpitit. Murag na sila, gukod o irong buang. Nga naman, kay wa man sila'y kalinaw, wa'y katagbawan, wa gyoy gitawag nato kalipay nga tinud anay mo kining gibuhat sa mga apostoles mao gid ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay o kuyog sa katilingban sa atong unang pagbasa naghisgot ang Naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab og ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan og daghan kayo mga pagsulay bisan gani ang kamatayon padayon gyud nga himuon niya og mao ni ang hinungdan nganong ni Kailap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon labi na gyo, ang Katoliko sa tibuok kalibutan kay dili mangod magusab usab ang desisyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon. Mga asawa, dili ba magusab-usab inyong desisyon sa inyong pag pamana anang inyong bana karon? Mga bana, dili ba magusab-usab imong desisyon sa pag pangasawa anang imong asawa karon? Ha, si Girabang file of divorce, divorce, mga separation, sabusab decision. Hasta kaming mga pare, mausab sa damong decision usahay. Ganahan na sang magminyo, niya mga minyo, ganahan na sang magpare. Ana ba, usab-usab. Ang mga babay usahay, gusto sang mahimong laki. Laki sad, gusto sa mahimong babay. babae. Sabusab ang disisyon nga to sa mga politisyan usab-usab sang desisyon karon ang ko ani nga partido sunod ari na sa kospikas karon ako ni siyang suportahan sunod ako na sa ning awayon uh, usab o sa busab pero kung magjusno na ta dili kita magusab-usab ug maon ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin o kahayag sa kalibutan ang asin parat gina kanunay. Ang hayag, kontra ginas kangit kanunay. Mo ginasay mudan ag mo danag sa kangit-ngit. Munang digyod, bisan pag-unsa ka itong sa kangit ang kahayag, magpabilin gina siyang kahayag. Bisan pag-unsa kadaghan sa tubig, ibutang ni mos, humula ni mos imong asin, ang asin magpabilin gina siyang parat. Muna ako ng asin, wag di na gani parat, din ana asin. Ye. Yeah. Lingay mong tupad ina may kaparat pa ba ka? <laughs> ina parat pa ka? Ana, hayag pa ka? Kay kana manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon. Mungit-ngit ang ilang naong, dili na kaayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuuran, kanunay siyang nagbarog sa likon nga baruganan mo sustener gina. Na ay niyad niyagi na tong eleksyon sa Mayo, na ay nangahibong ngano ang mga ligon nga politisyan, gipang pildi lang o mga, mga bago. Ana. Tingali, eh, ang nakita sa mga tao, tungod sa inspiring ba? Niya kaning kaning na usahay man kita magkadugay, magkalaay. No? Magkadugay, magkalaay. Nindot unta nang muratag bino ba? Magkadugay, magkalami. Ni kamo mga asawa ron, labi namong mong niabot nagtag 30 ka tuig sa inyong bana, sa inyong tanaw. Ang inyong bana nagkadugay, nagkalaay, Wala, tubagin mo kay di raman eh. Basin o um, nagkadugay, nagkalaay, lami na kayong patyon. <laughs> Muna, unsaon man aron magkadugay, mag-anam o kanindot, kinahanglan yun ang paghupot nato sa sugo sa ginoo. ngatong tubag sa salmo, unsa ito? ipadanag kanako ang imong naong maningkamo taba ba nga atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban gilingan na, na sa imong tupad last na lang linge nya pangutan na ina, ang akong naong naong ba Ginoo na no, naong ba Ginoo Kamong mga ginikanan kamo unta maoy naong sa Ginoo nganha sa inyong mga anak Kamisang mga pari naong misginoo Ginoo nganha sa parishioners niya kamusang mga leader sa gobyerno gikas presidente hangtod barangay tanod naong sa doon taamos ginoo nga nagdanag nganhi sa katauhan nga inyong gialagaran and so on and so forth maunay hagit nato niya kon maningkamot na taana suplayantas ginoo sa grasya Monang ang atong kinabuhi, mag-anam o kalami, bisag magkadugay, dili magkalaay.